Siyempre, gusto natin lahat ng malusog na pangangatawan, di ba? Eto, may ilang tips ako para sa'yo. Number 1, kumain ng balanse at masustansyang pagkain. Kasama dito ang prutas, gulay, lean proteins at whole grains. Iwasan ang mga processed food at limitahan ang asukal at sodium. Number 2, uminom ng maraming tubig. Mahalaga ito para sa lahat ng function ng ating katawan. Number 3, regular na ehersisyo kahit 30 minutos lang ng brisk walking araw-araw. Malaking tulong na yan. Number 4, magpahinga ng sapat. Aim for 7 to 8 hours of sleep every night. Mahalaga ito para sa ating mental at physical health. Number 5, regular na check-up para mabantayan ang kalusugan at maagapan ang mga sakit. Number 6, maiwasan ang stress. Hanapin ang mga activities na nagpaparelax sa iyo like meditation, yoga, or reading a book. Number 7, huwag kalimutan ang mental health. Kausapin ang mga kaibigan at pamilya. Mag-journal o kahit mag-concentrate.